Sabi dyan eh, sa atin lang daw niyan unang narinig ito. Lalabas ang kwento natin na yan sa mga susunod nating pagtatanghal. Si Bongbong Marcos, naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po, nakaposisyon na sila, mga kaibigan. Ha? Ng mga hired killer, yan na, nakapaligid. Kaya makikita na ninyo eh. Maaaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan, mga kaibigan. Dahil nga po dyan, hindi nag-iingat eh. Oh, alam natin hindi niya alam yan, di ba? Hindi niya alam yung nangyayari na yan. Ah, mga kaibigan, katulad nitong si, ano yan, si Ochoa, hindi ba? Tinatanong natin nung matay, wala pang eleksyon eh, kapapanalo pa lang ni Digong nyo nun eh. Oh, bakit ka ako si, si Ochoa eh, hindi nababanggit ang pangalan? Di ba? Eh, samantalang ito ang pinaka number one isinusuka sa panahon ni Pinoy, mga kaibigan. Yan si Paquito Diaz Ochoa, kung tawagin ko pa. Ha? O bakit? Eh kasi nga po, si Liza Araneta ay kasama niya sa law office. Oh. Noon pa, magkakasama na sila. Yung ang pangalan ng kanilang law, kung tawagin ay Most, M O S T. Puro yun apelyido ng mga abogado ng law firm, mga kaibigan. O, isipin mo, sila-sila rin ang humahawak ng kaso, mga kaibigan, di ba? Pagka, eh, alam nyo na eh, tingnan ninyo ngayon, no? Ang gulo na ng nangyayari, nag-uumpisa pa lang, wala nang direksyon ito. Eh, yan si Robin Padilla, ang papel lang niyan, sumunod maging bantay nila Digong nyo. At uh, yan ang kapani-paniwala kasing pwede nilang ipagmalaki na nanalo kasi kilalang tao. Pero hindi nila maipaliwanag eh. Ito tanong ko, ito paliwanag nila. Si Robin Padilla, alam nating lahat, iboboto yan ng mga tanga. Di ba? Ng mga bobo. Boboto yan eh. Tanggap na natin yan eh. Mananalo. Kasi marami yan eh.
Gremlin yung mga yan eh, mga kaibigan. Yung mga lasenggo, yan, yung mga wala, yung mga taong malayo sa katwiran, ha? Iboboto yan. Pero, nag-number one eh. Nasaan ang question? Doon sa nag-number one siya, mga kaibigan. Paano mong ipaliliwanag yun? Ibig mong sabihin, pati matitinong tao, ibinoto yan. Bakit ano nakita nila riyan? Ha? Si Robin Padilla ba nakita ninyong umikot? Ha? Hindi naman gano, di ba? Ni walang masyadong advertisement eh. Nakaangkas lang sa uh, ginagamit siya nung iba, di ba? Katulad ni Cayetano, si ten thousand pesos. Oh, mga kaibigan. Oh, mga, ha? Yan, oh. Oh, eh, bakit? Paano nangyari yun? Ibinoto ka rin, oh. Parang ganito. Nung tumakbo si Lito Lapid, twenty sixteen, twenty sixteen ba? Ha? Ah, na, what? Hindi, twenty nineteen, kumandidatong muli na senador, di ba? Yun yung tinatanong natin eh, sa resulta ng twenty nineteen elections na kaya, kaya pinatutunayan natin hindi totoo yan survey eh. Oh. Hindi ba sa umpisa ng survey bago yung twenty nineteen elections, laging nasa top five si Lito Lapid? Ha? Ayan ha, top five. Hanggang sa akban ha, bago mag-election mismo. Oh. Pero pagkatapos ng eleksyon, nasan si Lito Lapid? Number eight eh. O mas mababa ng konti. Nandun siya sa number eight na pababa, mga kaibigan. Wala na siya ron sa Magic five. Paano nangyari yun? Bakit? Kasi po, yung survey, mula umpisa hanggang sa before election, number five siya lagi. Sa Magic five siya lagi. Ano nangyari? Bakit siya naging number eight? Eh, dapat naging number two siya eh. O kaya number three. Di ba? Bakit? Kasi nung panahon na yon na survey ng survey, wala pang block voting. Oh, hindi ko na paliliwanag kung ano yung block voting. Ha? Basta wala pang block voting noon. Oh. Eh, nung election, may block voting na. O, di ba, ang tendency ng block voting, binoto siya eh. Kasama siya sa ibinoto eh. Oh. Eh, di ba dapat from five, tumaas pa siya? Yun ang kwan nun eh. Yun ang logic nun eh. Yun ang sentido komon. Di ba? Eh, bakit bumagsak siya sa eight?
Eh nung nagna-number, nasa Magic five siya, ano sabi? Hindi kasi ano eh, eh katatalo lang niya nung nakaraan eh, twenty sixteen tumakbong mayor, talo. Tapos twenty nineteen, ang taas kagad sa Senate. Oh, mga kaibigan. Ano sabi nila? Paliwanag ng survey. Eh baka raw ang probinsyano. <laughs> Isipin mo, ang probinsyano, okay pa rin. Tanggapin natin, halimbawa, ang probinsyano ang naging dahilan. Ito, pinaliliwanag ko noon pa. Oh, ano sabi ko? Kung talagang nakatulong kay Lito Lapid ang, uh, ano tawag mo dyan? Yung, uh, ang probinsyano. Eh bakit yung anak niya natalo? Kasabay niyang tumakbo noong twenty nineteen. Tumakbo namang mayor sa sa Pampanga, doon sa Kwan, sa Porac. Eh ba't natalo yun? Mga kaibigan. Oh, eh di ba magkasama sila sa ang probinsyano? Oh, kita na ninyo. Ilan doon sa ang probinsyano lumahok sa politika twenty nineteen? Talo yung iba eh. Oh, anong sasabihin mo nakatulong yun? Paliwanag nga nila yun, mga kaibigan. At saka yung Magic five, kaya ah, nakatulong daw kaya nasa Magic five. O sige nga. Hindi ba dapat nung eleksyon tumaas siya? Kasi nakasama siya sa block voting eh. Oh, mga kaibigan eh. Eh bakit bumaba? Ah, ito pa, hindi mo maipaliwanag doon. Sino number one? Si Grace Poe o si Villar? Si Cynthia Villar noong twenty nineteen. Di ba? Lagi lalabas ang survey, number one si Grace Poe. Susunod, number one si... Nagpapalitan sila sa one and two. Mga kaibigan. Oh. Sino nag-number one sa kanila? Isipin mo yun, oh. Hindi nagbabago. Mga kaibigan. Tapos si Robin Padilla, ano, ano raw ang gusto niyong itawag sa kanya? Talagang tanga eh. Mga kaibigan eh. Hindi naman sa panlalait. Eh sinasabi ko nga eh, yung mga pinagsasasabi niya, nagdudunong-dunungan siya bago mag-eleksyon, nung pag-upo pa lang ni Digong nyo, hanggang sa bago mag-eleksyon, mga pinagsasasabi niya, eh parang alam niya eh, kaya yung mga tanga, boboto sigurado sa kanya. Kasi sa point of view ng mga tanga, eh matalino siya. Eh tayo, alam natin, di ba? Yung mga nakakaintindi, naintindihan yun. O, lahat ng sinasabi niya noon, hindi pala totoo, mali pala siya ng haka-haka laban sa Senado at sa mga senador. Bakit? Nung nandun na siya, dumugo raw ang tenga niya eh.
Hindi niya raw akalain na gano'n. Dapat daw Tagalog. O, gusto niya ngayon i-disenyo yung Senado para sa interes niya. Yun ang lumalabas. Ano, kung hindi mahina ang kokote niyan, pangunawa niyan. Gusto niya itawag sa kanya Robin Hood Padilla. Unang-una, eh, gusto niya sigurong ipakita na Fernando Poe siya, mga kaibigan. Di ba? Pero, alam niyo, yung Robin Hood, sa kanto lang pinag-uusapan yun. Yung Robin Hood, pwede lang yun sa Bilibid pag-usapan. Di ba? Kasi po, hindi mo pwedeng sabihin yan kung ikaw ay nasa public office. Hindi niya alam na yung Robin Hood magnanakaw. Ang ibig sabihin nun, magnanakaw. Di mahina ulo. Di ba? Pelikula lang yan eh. Yung si Robin Hood. Di ba ang si Robin Hood ay nagnanakaw? Tapos, ginajustify niya yung pagnanakaw sa pagtulong sa mahihirap, mga kaibigan. Oh, hindi ho ba? Ginadjust, binibigyan niya ng katwiran. Ayun, oh, merong ano dyan, oh, Leonila Vargas Roperos. Dating daan yan eh, mga kaibigan eh. Ah, ngayon, hindi niya alam na yung, magna, yung Robin Hood, katumbas nun, magnanakaw. Ang pinoportray na papel ni Robin Hood ay magnanakaw. Kaya magnanakaw Padilla, pwede bang gusto niya ba ganun ang itawag sa kanya? So, sa madalit sabi, kung tayo man ay merong ibang paniwalang pampolitika, hindi dahil sa uh, ang galit natin sa kanila ay personal. Kaya natin ginagawa ito, mga kaibigan, itong mga pagpuna, eh hindi dahil personal ang galit natin sa kanila, mga kaibigan, kundi gusto nating mapabuti ang kanilang administrasyon. At kung may magagawa tayong mga katulad nito, dapat nakakatulong ito eh. Hindi ba? Hindi naman nakakapinsala ito eh. Nakapipinsala lang ang pagpuna pag puro magnanakaw na. Ayan, ituturing na nila kasing, ano yan, kaaway ka dahil pumupuna ka. Pero kung ang pagpuna, eh, sa isang, uh, pana- kaya ngayon, di ba, uh, kaya nung panahon ni, nitong si Digong nyo, di ba, pinasama nito media eh, mga kaibigan eh. Hindi ka na pwedeng pumuna eh. Tinakot yung mga media. Oh, mga kaibigan.
Hindi naman gano'n. Kahit naman saang lupalop ka ng mundo magpunta na ang umiiral ay demokrasyang bansa, eh malaya dapat na, na gagamit ng tao ang kanyang kalayaan sa pagsasalita. At sinasabi natin na itong, um, itong kaming mga nasa media, hindi yung social media, mainstream media ang sinasabi natin. Kami ang sukatan ng kalayaan ng karaniwang mamamayan. Kami ang gumagamit o gumagawa ng tungkulin na yon kung hanggang saan natin masusukat ang kalayaan na pwedeng ma-exercise ng isang mamamayan. Kaya kapag wala ng media, wala ng bansa, mga kaibigan. Nakasalalay ang kalayaan ng lahat ng mamamayan, mga kaibigan, sa mga nasa media. Kaya hindi dapat pababayaan ng publiko na ang media ay ginigipit. Oh, eh, anya eh, naninira yan eh. Naninira. Oh, eh, sabi mo lang yan eh. Bakit? Eh, kung naninira yan, di nagdemanda na yung sinisiraan yan. Di ba? Hindi naman troll yan eh, media yan eh. Alam niya ng ginagawa niyan. Di ba? Kung nasa media ka. Hindi naman natin sinasabing walang nag-aabuso sa media. Marami. Yung iba nga, sindikato pa eh. Mga kaibigan eh. Kaya nga, uh, tayo nga ang naglalahad nito sa inyo sapagkat para malaman ninyo kung sino ang dapat ninyong paniwalaan at hindi nyo dapat paniwalaan. Huwag nyo na ako isali ron sa dapat o hindi nyo dapat paniwalaan. Ang importante, meron kayong pagbabasihan. Di ba? Meron kayong matututunan mula sa atin. O, na maiintindihan ninyo kung paano ninyo malalaman ang mga balita, kung paano ninyong paniniwalaan yung nagbabalita, mga kaibigan. Eh tayo, tapos na tayo dyan, bali-balita. Ha? Tayo'y, ano na eh, uh, graduate na tayo dyan, matagal ng panahon, mga kaibigan. Oh, eh ngayon, yun nga, uh, napag-uusapan lang natin, kahit papano, nakasama tayo sa mga pagbiyahe ni, ni ano no, ni Tabaco. Ilang ano yon, ilang, uh, ang tawag mo rito, ilang uh, biyahe yon, siguro mga anim sa iba't ibang bansa yon. Oh, mga kaibigan, uh, sa mga bobo, marami na namang magtatanong, magtataka niyan. Eh. Di ba? Paano kang nakasama ganyan? Eh, problema nyo na yun. Huwag nyo na ipasa sa amin yung problemang yun.